Maraming netizen ang nagpasya na i-boycott ang isang kilalang shopping mall matapos ipahayag ang kanilang suporta kay Carlos Yulo, ang dalawang beses na Olympic gold medalist. Ang desisyon na ito ng mga netizen ay nag-ugat sa kontrobersya na kinasangkutan ni Carlos at ang kanyang mga magulang. Kamakailan lamang, nagpunta si Carlos sa punong tanggapan ng nasabing mall sa Pasay City, kung saan siya ay tumanggap ng gift check na nagkakahalaga ng 1 million pesos. Ayon sa pangulo ng kumpanya, si Carlos ay isang inspirasyon para sa lahat ng mga Pilipino. "The achievement of Carlos Yulo really is an inspiration to the Filipino people, not just to the athletes but to everyone because as he succeeds, the entire country succeeds," pahayag ng pangulo ng kumpanya. Ang pagkilala kay Carlos ay tila naging simbolo ng pag-asa at tagumpay para sa marami. Sa kabila ng mga positibong pahayag mula sa kumpanya, may ilang netizens na hindi natuwa sa naging hidwaan ni Carlos at ng kanyang mga magulang. Sinasabing nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pamilya na nagdulot ng negatibong reaksyon mula sa mga tao sa social media. Bilang resulta, nagpasya ang ilan sa kanila na huwag na munang bumisita sa mall. "Hindi ako bibili sa SM start this month until next year. Sa Robinson muna ako at Hacienda Mall near Tagaytay," pahayag ng isang netizen. Ipinapakita nito ang kanilang matinding damdamin ukol sa issue at ang kanilang desisyon na ipakita ang suporta sa kanilang mga opinyon. Mayroon ding mga netizen na nagmungkahi na lumipat na lamang sa ibang supermarket tulad ng Puregold at South Supermarket. Ang mga ganitong pahayag ay nagpapakita ng malawak na pagkakaunawaan sa mga tao kung gaano kahalaga ang kanilang mga desisyon sa kanilang mga pagbili at suporta sa mga lokal na negosyo. Ang boycott na ito ay hindi lamang isang simpleng desisyon ng ilang tao. Ipinapakita nito ang mas malawak na usapin ukol sa responsibilidad ng mga kilalang personalidad at mga kumpanya sa kanilang mga aksyon. Ang kanilang mga desisyon at pahayag ay may malalim na epekto sa opinyon ng publiko at sa kanilang mga taga-suporta. Sa kabilang banda, ang mall ay nakatanggap ng negatibong reaksyon mula sa mga netizen na nag-aalala na ang kanilang pagsuporta kay Carlos Yulo ay tila hindi angkop batay sa mga nangyari sa kanyang pamilya. Mahalaga ang pag-unawa na ang mga tagumpay ng isang tao ay maaaring maapektuhan ng mga personal na isyu na hindi natin nakikita. Habang nagpapatuloy ang isyu, maraming tao ang nag-aabang kung ano ang magiging epekto ng boycott sa negosyo ng mall. Ang ganitong mga sitwasyon ay nagbibigay liwanag sa kung paano ang mga desisyon ng isang tao ay maaaring makaapekto sa mas malawak na komunidad.
Ang tagumpay ni Carlos Yulo ay tiyak na isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng atletika sa Pilipinas, ngunit ang mga isyu sa kanyang pamilya ay nagbigay ng bagong hamon sa kanyang reputasyon. Ang kanyang mga tagahanga at ang publiko ay patuloy na nagmamasid at nagkukwento tungkol sa mga pangyayari, na tila nagiging bahagi na ng mas malawak na talakayan ukol sa moralidad at responsibilidad sa mundo ng sports at negosyo. Sa huli, ang mga desisyon ng mga netizen na i-boycott ang mall ay isang paalala na ang mga mamimili ay may boses at kapangyarihan sa kanilang mga pinipiling negosyo. Ang pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga isyu at ang mga pagkilos na may dahilan ay nagbibigay daan sa mas makabuluhang diskurso sa lipunan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?